Narito ng P T V Balita Ngayon. Nag-inspeksyon ngayong umaga sa Manila North Cemetery si D I L G Secretary Benhur Abalos Junior upang masiguro ang maayos na paggunita ng undas. Kumuha tayo ng update. May report si Patrick De Jesus. Patrick?
Benhur Abalos ang iba't ibang hakbang na ipinatutupad dito sa Manila North Cemetery nang mag-inspeksyon siya kanina kasama sina N C R P O Director Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior at ang Administrator ng Manila North Cemetery na si Rosel Castañeda. Kabilang na dyan, Audrey, yung mahigpit na seguridad na ipinatutupad doon pa lang sa may entrada ng Manila North Cemetery. Doon pa lang kasi ay uh, kinukumpiska na yung mga bagay na bawal uh, dalhin sa loob ng sementeryo, gaya na lang ng lighter, pati pabango na itinuturing na flammable item at uh, pintura, kasama rin dyan yung mga patalim. Ikinatuwa rin ni uh, Abalos yung uh, naka-standby ng mga ambulansya sa loob ng sementeryo para kung merong mga bibisita na kailangan ng first aid ay meron kaagad na re-responde doon na mismo sa may sementeryo. At uh, Audrey, ngayon nga ay ang bisperas ng Undas at uh, inaasahan na, na magsisimula na rin dumagsa yung mga tao. Pero sabi ng pamunuan ng Manila North Cemetery, eh baka hindi umabot doon sa kanilang uh, expected na bilang na uh, higit isang milyon yung dadalaw dahil nga na-spread out nito nga tinatawag natin na long weekend. Kahapon nga, Audrey, umabot lang sa sixty-seven thousand yung bilang ng mga dumalaw dito sa Manila North Cemetery. Kung ikukumpara mo nung, nung nakaraang taon ng kaparehong panahon na umabot pa yan ng uh, two hundred thousand. At uh, Audrey, sa panig naman ng N C R P O, mananatili ang uh, full alert status. Wala na mga seryosong banta sa seguridad na namonitor dito sa Metro Manila. Labing limang libong pulis ang nakadeploy dito sa N C R na magbabantay sa pitumpung sementeryo, pati na rin sa iba't ibang uh, terminal dahil nga yung ating mga kababayan na galing dito ay magbabakasyon sa kani-kanilang mga probinsya. Audrey, itong Manila North Cemetery bukas mula alas singko ng umaga hanggang alas singko ng gabi. At paalala nga natin ay uh, wag para iwas sa bala, wag nang magdala ng mga ipinagbabawal na bagay, mga patalim, mga flammable items at Audrey, bawal din yung mga alagang hayop o pets. At sa mga P W D natin, doon sa, sa entrance may wheelchair na nakaalalay at uh, meron ding libreng sakay ng uh, e-trike. At Audrey, yun ang pinakahuling ulat, balik sa iyo.
Maraming salamat, Patrick De Jesus.
Samantala, nagpaabot ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa lahat ng mga nanalo sa katatapos lamang na barangay at sangguniang kabataan elections. Kasabay nito, pinaalalahanan ng Pangulo ang mga uupo sa pwesto na maging tapat sa kanilang nasasakupan. Ayon sa Pangulo, isang panibagong pagkakataon na naman ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa bayan ang mga bagong halal na opisyal. Mas mabuti anyang unahin muna nila ang kapakanan ng sambayanan sapagkat sila ang dahilan ng kanilang pagsisilbi sa bayan. Natuwa rin ng Pangulo at naging matagumpay ang katatapos lamang na halalan. Sa punto pong ito, kamustahin naman natin ang sitwasyon sa P I T X kaugnay ng mga uuwi sa kanilang probinsya para sa Undas. Naroon ang ating kasamang si Karen Villanda. Karen?
Audrey, kahit ilang oras na lamang ay undas na, ilang mga pasahero pa rin dito sa P I T X ang naghahabol na makauwi sa mga probinsya. Nangaunti na ang mga pasaherong bumabiyahe sa P I T X pero may ilang pasahero pa rin ang babiyahe ngayong araw patungong Bicol. Ang ilan pinatapos na muna ang eleksyon at bumoto sa Metro Manila bago umuwi sa probinsya. Ayon sa P I T X, dahil nakauwi na halos ang mga pasahero, inaasahang nasa daily average na lamang ang magtutungo sa P I T X ngayong araw para bumiyahe. Audrey, situation naman dito sa P I T X, no, smooth ang uh, uh, situation dito at uh, kakaunti yung uh, mga pasahero kumpara yung uh, mga pasaherong dumagsa noong uh, Friday. Sabi nga ng mga driver dito ay uh, na nagmula sa Davao, no, wala na silang dinatnan na, na mga dagsa ng pasahero dahil nga doon sa eleksyon. Uh, marahil daw ay uh, maagang umuwi ang ating mga kababayan na sa probinsya. Pagdating naman na, uh, Audrey, sa mga ticketing office dito sa P I T X, no, walang gaano nga pila, halos wala nga nga mga pasahero at hindi rin fully book ang uh, mga biyahe. Inaasahan naman ng um, pamunuan ng uh, terminal, Audrey, na dadagsa yung uh, mga pasahero, no, sa November four pa hanggang uh, November six. So sa mga pasahero natin dyan na ngayon pa lang papauwi ng uh, probinsya, abay swak po ang uh, oras na ito at ang araw na ito na bumiyahe sa P I T X dahil uh, may mga biyahe pa at uh, kakaunti ang mga pasahero. At yan na muna ang uh, pinakahuling kaganapan na dito sa P I T X. Uh, balik sa iyo, Audrey.
Okay, ingat po sa mga kababayan natin babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Karen Villanda. Samantala, may ilan na ring nagpupunta sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Makibalita tayo roon. May ulat si Ryan Nesias. Ryan?
Audrey, mahigpit na ang seguridad na pinapatupad dito sa Loyola Memorial Park. Inaasahan kasi mamayang hapon, Audrey, ang pagdagsana ng mga dadalaw dito. Inaasahang papalo sa isandaan at dalawampung libo katao ang dadalaw dito sa Loyola Memorial Park ngayong taon. Mas marami ito kung ikukumpara nung nakaraang taon na pumalo lamang sa siyamnapung libo katao. Magpapatupad ang Marikina L G U ng rerouting scheme sa bahagi ng Loyola Memorial Park. Layo nito, Audrey, na maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa lugar. Simula alas dose ngayong araw hanggang hating gabi ng Nobyembre dos, magpapatupad ng one-way sa kahabaan ng A. Bonifacio Avenue at Sumulong Highway. Ang mga nasa eastbound na mga sasakyan ang papayagan lamang na makadaan sa Barangka Flyover patungo sa Marikina Bridge, diretso na sa Marikina City. Pinapayuhan din ng Marikina L G U ang iba pang motorista na gumamit ng alternatibong ruta. Audrey, hindi tulad ng ibang sementeryo, twenty-four oras na maaring makadalaw dito yung mga kaanak ng mga nakalibing dito. Pero katulad ng ibang uh, sementeryo, mahigpit din ay pinagbabawal, Audrey, ang pagdadala ng alak, matutulis na bagay, speakers at baraha. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa Facebook at Twitter sa at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.